Lalaking sangkot na nagpanggap bilang N B I agent, arestado sa Tondo. Ang suspect nangikil umano sa isang Chinese national kapalit ng kalayaan ng ilang undocumented nationals na nahuli ng N B I sa Parañaque. Si Joshua Garcia sa detalye.
Na-corner ng Pasay P N P ang lalaking ito sa Tondo, Maynila kagabi. Sangkot siya sa estafa at usurpation of authority matapos magpanggap bilang N B I Intelligence Officer. Biktima ng sospek ang isang Chinese businessman na si Aliyah Chen. Nangikil umano sa kanya ang sospek ng sampung milyong piso kapalit ng kalayaan ng dalawampung undocumented nationals na nahuli ng N B A Anti-Cybercrime Unit sa isang K T V bar sa Parañaque. Madaling napaniwala ang biktima dahil nagpanggap na miyembro ng N B I ang lalaki. Narecover mula dito ang isang milyong piso at ang bagong Ford Raptor. Mula raw ang mga ito sa nakulimbat na sampung milyong piso. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang nahuling sospek.
Lahat yun, ah, hindi ko na sasagutin. Abogado ko na lang, sir. Thank you po.
Na-file na natin, ano, na iano na natin sa inquest proceedings kanina at uh, na-file natin yung kasong uh, estafa at saka usurpation of authority.
Nagbigay din ng paalala ang Pasay City Police sa mga taong pwede maharap sa parehong sitwasyon.
Magiging uh, alerto tayo palagi, huwag basta-bastang maniwala kung meron man tayong uh, problema, eh talagang dumulog na lang talaga sa kung talagang uh, kinaukulan talaga at huwag na tayong magtitiwala kung kani-kanino man. Magiging ano tayo, vigilant tayo para hindi tayo maloko na katulad nito sa nangyari ng ating biktima.
Nakadetain ang sospek sa Pasay City P N P. Josh Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.